Yan mga idol. Gandang umaga. Magtatanghali na pala. So, nasa area na naman tayo ng kwan. Hindi na ako nag video pababa kasi para makapagkuan na tayo, makapag-umpisa na, di ba? So latagan natin, latagan natin ng dalawa, tatlo, tatlong fishing rod para pa natin kung may kakagat na magaganda. Yan, syempre mega love shout out sa inyong lahat mga idol, shout out sa inyong lahat. Yan. Salamat sa pagsama sa akin sa lahat ng adventure natin. Syempre, thank you, thank you. Yan mga lodi. Okay, umpisa natin. Standby lang, standby lang at tayo mag-uumpisa na. Kahit pa paano, meron tayong papat makakuha nito. Makikita kung may laman o wala. Diba? So, isa ito sa mga pinupuntahan ko pagka naulan. Yan. So, talagang hindi ko kunin to, hindi ko pinapalampas to pagka naulan. Pagka naulan sa mga sa gabi ganun. Meron at meron to. Eh, kung wala man sila rito, lipat tayo, diba? Standby lang, standby lang mga idol, standby. Yan, standby lang. Oh. Meron na lodi, pero maliit. Oh. Maliit siya. Unang salta, maliit. Hmm. Oh, yeah. Yeah.
Hmm. Oh. Oh. Oh, di ba? Pwede na. Tilapia na naman. Ayos. <laughs> Ayos. Uh. Aduh, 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 aduh. Oh. Oh, di ba? Tilapia na naman. Ayan yun. Siyempre yun. Hmm. Ang batayin natin dyan. Yung malalaki, di ba? Ito, nakalatag to. Walang gumagalaw eh. Hmm. Oh. Oh. Hmm. Oh. Diba? Diba? Hmm. Ay. Hmm. Maliit. Baka mamaya may mga malalaki na dun. Hmm. Na? Oh, meron pa dito siya. Oh, sa kabila sumabit. <laughs> Oh, bangging siya. Pero maliit. Ano ba yan? Hmm. Ano? Oh. Oh. Alright. Oh. Alright. Mga pang-prito ang huli natin ngayon, mga pang-prito. Hmm.
Mm, laki. Oh, laki. Oh. Alright. Oh, yan na. Ang laki. Ano, di ba? Malaki na yan. Oh. Yeah. Laki. Diba? Pagka may mga panablang maliliit, kaya mo lang. Huliin mo, ilayo mo lang. Oh. Mm. Mm. Alright. Mm. Mm. Kakagat dyan, magaganda. Mm. Laki na naman, idol. Ang laki na naman. Ang laki na naman. Oh. Grabe naman yan. Oh. <laughs> Ang saya-saya naman. Oopsya, oopsya. Oopsya. Grabe. Mm. Ayos, ayos. Mm, laki na naman, Lodi. Oh, yeah. Alright. Alright. <laughs> Ang laki na naman, idol. Aray, uh, nalaglag pa. Matusok na naman tayo. Oh, yeah. Oops. Naku, naku, wala kasing gloves natin. Yan. Yan tuloy napapala natin. Hmm, natusok na naman tayo. <laughs> Ang laki-laki nun. Hmm. Hmm. Alright. <laughs> Alright, alright. Oh. Bye, bye. Mm. Alright. Alright na naman. Alright. Linggo na naman. Linggo na naman tayo. <laughs> Linggo na naman tayo.
Ang galing. Mm. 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 <laughs> Ang galing-galing. Ang galing-galing. Ang galing-galing. <laughs> Ang liit. Ito. Oh, sobrang liit naman yun. Mm. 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 Liit. Umulan na, Lodi. Umulan na naman. Maabutan naman tayo ng ulan. Ay, ito na. Tayo ng ulan, mga idol. Mm. Yan. Yan na naman, oh. Mm. Yan na ang ulan na naman, idol. Ulan. Pag naulan, wala na naman tayong magagawa dyan. Oh. Uy, maliit. Maliit naman ngayon, idol. Maliit na naman. Hmm. Hmm. Siyempre, ilayo natin yan. Ilayo natin para hindi na bumalik-balik. Uy. Hmm. Natin. Uy, oh, laki, oh, laki. Ang laki naman, Lodi. Ang laki na naman. Mm. Yan. Ah, naman, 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 naman. Oopsia, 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 oopsia. Oopsia, oopsia, oopsia. Diba? Diba mga idol? Diba? <laughs> Hmm, standby lang.
Mm. Ayun, oh. Oh, alright, alright, alright mga lodi. Oh. <laughs> Mm. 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 Yeah, yan. Mm. Diba mga lodi? Ang saya-saya mag-fishing, diba? Mm, diba? Oh. Naku, may puyo pa. Oh, may ar-aro na naman, oh, ar-aro. Oh, di ba? <laughs> Ar-aro. Ar-aro naman ang huli natin, mga idol. Ar-aro, alam ko na to. <laughs> Yan. Oops, siya. Masakit to eh. Hmm. Ar-aro. Hmm, grabe. Hmm. Wala akong gloves kaya hindi ko na makanto. O, di ba? O, isang ar-aro. Eh. Wala natin. Yan. Ayan mga idol. Tayo mag-exit na. Natapos na naman ang ating adventure ngayong araw. Di ba? Bago tayo maabutan ng mga ulan. Ayan. So, so ingat-ingat mga idol. Ingat-ingat sa mga sa parating na bagyo. Ingat-ingat. Hindi natin alam kung gaano to kalakas. So, sinasamantala ko lang habang wala pang masyadong ulan. May pabugso, may ulan kaninang konti-konti lang eh. Yan, so kailangan natin mag-exit na. Exit muna. Kasi may konting liwanag pa naman pero kailangan natin mag-exit. Okay, idol. Yan, so kailangan natin mag-exit na.
Yan. Okay. Yan, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga idol. Yan, thank you, thank you. Walang sawang suporta sa ating YouTube channel yan, JACAD Unlimited Vlog. Ano, nakapayong pa ako dahil umulan kanina. Diba? Yan. At sa F B page natin, yan, thank you, thank you ng marami. Dahil nandyan kayo para suportahan ako. Thank you talaga din. Okay. Ito ang ating huli mga tropa, mga dudong. Sana yung nag-enjoy kayo sa ating pamimingwit na naman. Napasama kayo sa mga ngiti ko. <laughs> Yan. Pangitiin natin ng, siyempre, unang-una. Oh, yeah. Alright, alright mga idol. Alright, ang dami. Oh, alright, alright mga idol. Alright, na marami na naman tayo ng tilapia mga idol. <laughs> Yan, thank you, thank you. Yan mga tropa. Yan, tayo lalarga na naman. At akyat tayo dyan sa bundok na yan. Dyan, pataas tayo. O, dito na naman ako naglalagay mga lodi. Kung di man daron, banda rito lang. Banda ron at banda rito, safe na tayo. Yan, dito. Oh, diba? Yan. At sa muli, mga idol. At sa muli, ito, maraming kahoy kasi rito kaya hindi ako dito naglagi. Ayan, doon tayo galing. Yan. So, hanggang sa muli, akyat muna tayo. Akyat muna tayo. Para sa bahay na lang siguro. Okay, standby lang, standby. So, ito mga tropa, mga dodong, itong ating huli ngayon. Yan. Oh, tignan nyo mga idol, tayo nakaswerte na naman. Ay, nakaswerte na naman ng huli. Yo, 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 yo. Mukhang naparami tayo ng huli ngayon. Mga idol, ayan. Oh, oh, Allah. Hmm, swerte talaga idol. Ang galing-galing natin. Yan, diba, diba? Ito ang ating bunso. Yan, maraming maraming salamat sa patuloy ng suporta mga idol. Yan, syempre happy yan. Kahit papaano happy. Oh, happy kumakain siya ng tilapia. <laughs> Ingat, ingat. Ano sasabihin natin?
Like, comment, and subscribe.
Yan. Thank you mga idol.